Nagagalit siya pag hindi ko pinapagbigyan. Tapos sabi ko isa lang. Ayaw niya naman ng isa.
Hmm?
Dalawa, tatlo po ang gusto niya.
Ha?
Kaya tatlo?
Hindi yan, ma'am.
Ilan lang ang kaya mo?
Isa lang, ma'am.
Kaya niya po yan.
Isa lang yan, ma'am.
Malakas kahit mamatay ka, isusumpa mo.
Opo! Opo!
<laughs>
Maraming tao doon sa labas.
Mm.
Sinabihan ako na, kasi yung dahilan, yung tumbler na yun, gamit ng bata, nilagyan ko ng timpla na, oh, Milo ba yun o gatas, na mainit. Una, gumaganon. Galit na galit siya. Tapos sabi niya sa akin,
Ano <laughs> nangyari sa tumbler?
gumaganon yung tumbler, nagalit siya, sabi niya, what?
Bakit gumaganon yung...
Kasi mainit, mainit kasi, kulong-kulo.
Natunaw po.
Anong ginawa ng misis mo dyan sa mga boxers mo?
Si ano, sinabunutan niya ako ng ulo, ma'am, at saka sinaktan niya ako, tapos hindi na lang ako na ano, lumaban kasi bawal kasi yung pag lumaban ka ng ano, babae.
Eh, sandali. So, nakahanap ka ng pills.
Pills. Ayan yung pills, attorney.
Ayan yung pills. Uy, ang ganda ng boxers.
Kaninong boxers?
Yan, punit na, napunit-punit na yan, ma'am.
Sir, boxers niyo po yun, yung kanina?
Ito na.
Po.
Opo, opo. Nasuot ko yun doon sa ano namin, inuupahan namin.
Suot mo habang nung sinira niya.
Oh, opo, ganyan.
Hinubaran ka niya.
Oo, parang ginagawa, yung Sabado nangyari ito, Sabado nangyari ng madaling araw.
<laughs> Sandali lang ha, sandali lang.
So,
Mamaya mo na ilabas yan. Kasal ka kay Wenelyn.
opo.
Ilan ang anak ninyo?
Tatlo po.
Gaano kayo katagal na nagkakilala bago kayo nag-asawa?
2011 nagsama, tapos nagpakasal kami 2018.
Mm. Palagi ba itong away-bati? Away-bati na ito?
Ang nangyari yan, ma'am, ano yan, pumunta siya dito sa Manila kasi sabi niya magtatrabaho. Nag-LDR kami, ma'am, ng 8 buwan.
Mm.
Tapos, yung communication namin, maganda pa sa simula, eh, isang buwan to sa abot ng 5 buwan.
Mm. Mm.
Pagdating ng 7 buwan, pag 8 buwan, parang nagbago na yung ano namin, yung communication pa.
Mm. Nanlamig na siya sa'yo?
Oh, parang, ano ba to? Parang may, nagtaka talaga ako, ma'am.
Bakit? Ano ang namatyagan mo? Hindi na siya...
Parang wala na siyang paki sa mga chat ko. Nag-love you ako, wala na. Parang wala na. Parang nanglamig.
Nag-I love you ka sa kanya? Ilang beses?
Opo.
3 times a day?
Marami yan, ma'am. Marami yan.
Sa isang araw?
Opo. Tapos, ano, kamusta ka na dyan?
Paano mo sinasabi? Mm.
Miss na miss na kita. Tapos, naramdaman ko, parang wala lang ba ako?
Dead ma.
Parang may, ano to, may mamang.
Ano ba ang tawagan ninyo?
Sa akin, pang, ang tawag niya sa akin. Yung lupain ko dito, i-ano ko to, sangla ko to para makapunta ako dyan, para magsama tayo.
Ah. Oh.
Sabi niya, wag na. Sabi niya, wala yung Oo, sabi niya.
Ayaw niya na pumunta ka dito. Sandali, nasaan ang mga bata na iwan?
Nandoon, kasama pa kami.
Kasama mo ang mga bata.
Oo. Tinuloy ko talaga yung lupa namin na sinangla ng halaga ng 25K para mapuntahan ko siya dito at magsama kami.
Sinangla mo. Mm. Kailan yun nangyari? Kailan ka pumunta dito?
February 9 ata yun, ma'am.
February. So, nagsama kayo?
O, na dumating. Opo. Tapos, pagdating ng mga 2 araw, Hindi niya napansin na ano ba, yung bag niya doon na iniwan lang doon sa inupahan namin na kwarto.
Mm. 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 Yun na, nakita mo.
Pinakailaman ko. Kaya nga ito na ang nakuha ko. Tapos, opo, ito ang nakuha ko.
Yung pills. Oh.
Bakit magamit niya yan na LDR kami? Tapos pumunta ako, 2 araw pa yan, na ano ko na yan.
Pero ubos na. Baka naman pinaghandaan ka.
Oh. Hindi, ano, may dalawa na lang yan natira. Hirap naman.
Kaya nga, kasi alam niya dadating ka. Kasi alam mo, ang pills, hindi naman agad-agad na <laughs> malabo talaga.
Hindi, malabo yan, ma'am. Malabo yan, ma'am. Malabo talaga mangyari. Malabo talaga. Kasi dalawang piraso na lang natira eh.
Oh, anong sabi niya nung nakita mo ito? Sabi niya matagal na niyang iniinom.
Sabi niya, eh, sige, hayaan mo na yan. Kung ganun ba? Sige, sige, ako na magtago dito. Ako na magligpit dito. Ma'am.
Pero tuloy-tuloy ang labing-labing ninyo.
Oo, tao. Opo.
Kailan ba huli mong nakausap ang misis mo? Ano ba?
Itong last lang, ma'am, ng Sabado, ng madaling araw. Ito po, oh.
O sige, ano nangyari sa boxer mo? Ay! Naging palda!
Pinunit niya, ma'am. Oo, kaya nga, kaya dito sinuot ko yan. Tapos pinunit.
May suot ka bang brief dyan? Wala.
Meron, ito lang ang naablot niya. Tapos, nahablot niya.
Nahablot niya.
Tapos,
So hindi ka naman totally hubad kasi nakakahiya.
oo, hindi naman. Kasi yung, po?
Pero bakit dalawa? Ay, wag mo muna rin, sir.
Di, ito, hindi ko pa natatandaan kung kailan tong,
Huwag mo na hubad. Tapos yung isa,
Wait lang, sir.
pero hindi pa naman to naabot ng 2 buwan yung ginawa din niya sa akin. At saka, opo, labayan.
nilabhan mo yan ha? Nilalapag mo dito eh.
At saka ito, ma'am, oh, ito rin, oh. Kasi mainit yung ulo niya sa akin.
Oh, mga sinira.
Pati yung bata, mainit yung ulo niya doon sa bata. Sinasaktan niya.
So Sabado yan. Nagkausap ba kayo pagkatapos niyan?
Tumawag sila ng barangay Tano doon sa barangay, doon sa tintira namin.
Oh, pakita mo nga yung palda mo.
Ano yun, ma'am?
Hindi, yung isa.
Yung,
Ah, pero may brief ka, naka-brief ka.
may brief talaga ako, ma'am.
Okay, sige.
Ma'am, lagi po niya akong pinipilit makipagsiping.
Binibigyan ko na.
Umuwi po siya sa aming bahay, ma'am, Sabado po ng gabi.
Mm. Mm.
Pagkalinggo, hindi siya pumapasok. Stay in po siya sa trabaho niya, sa site nila po.
Okay. Okay.
Tapos, babalik siya sa trabaho niya, ma'am, Lunes na ng umaga.
Mm.
Babalik yan siya sa amin, Martes ng gabi na naman.
Mm.
Sa pagka-Miyerkules na po ng umaga, aalis na po.
Mm.
Tapos babalik siya Biyernes na po ng ano.
Mm. Tapos, gusto niya,
4 times a week po siya uuwi. <laughs> Kada uwi niya po, inaano po niya ako na opo, pag tinatanggihan ko po siya, nananakit po yan.
pinipilit ka niya.
Hmm?
Ginaganyan niya po, pinipisil niya po hita ko.
Hmm?
Sabi ko, aray, ano ba?
Hmm?
Ba't ka nananakit? Tapos sabi ko, wag dito kasi alam mo naman, nandyan nanay ko, nakakahiya sa nanay ko.
Isang kwarto lang kayo.
Opo, maliit pa na kwarto.
O ano ka ba naman?
Gusto niya po talaga akong galawin. Tapos sabi niya, bigyan mo ng pera yung mga bata para makalabas. Eh, yung mga anak ko, lalabas nga, bibili ng pagkain sa labas, tapos babalik agad.
Mm.
Na nagmamadali siya, nagagalit siya pag hindi ko pinapagbigyan. Tapos sabi ko, isa lang. Ayaw niya naman ng isa.
Hmm?
Mapapahiya ka talaga.
Hmm?
<laughs> Ayaw mo ng isa, dalawa, tatlo po ang gusto niya.
Huh?
Opo.
Kaya tatlo?
Hindi yan, ma'am. Hindi.
Tapos ma'am, pag
Hindi mo kayang tatlo? Ilan lang ang kaya mo?
kaya niya po yan,
Isa lang, ma'am. Isa lang yan, ma'am.
Isa lang?
malakas po yan, ma'am.
Sure ka?
Isa lang. Eh, opo, opo,
<laughs>
Pero,
opo. Yan.
Kahit mamatay ka, isusumpa mo?
Opo! Opo!
<laughs> Sinungaling ka, sinungaling ka, sinungaling ka.
Sinungaling talaga. Sino nagloko sa atin? Sino nagloko sa atin? Sino nagloko sa atin?
Kahit umiyak ka pa ng dugo sa harap ko.
Kaya nga, sino nagloko sa atin?
Tapos, ma'am, minsan,
Sagutin mo muna ako.
ikaw ba, Wenilyn, ay nagtangka ka rin na isumbong o isuplong itong problema ninyo sa barangay?
sisigaw-sigaw. Never ko po siyang sinumbong kahit saan po, kahit sa mga kapatid ko. Nung sinaktan niya po ako dati, grabe ang pambubugbog niya sa akin. Never po akong nagsumbong.
Oh, amin ko yan, ma'am. Dalawang beses ko yan nasaktan.
2 beses niya po akong
Nabuhatan ko yan.
Eh, sira ulo ka pala eh. Ba't mo?
binugbog.
Tatagal na yan, ma'am. Gawa ko yun, ma'am, kasi may kumpare ako dun sa probinsya. Sa probinsya namin nangyari yan, ha.
Sa Zamboanga pa ito.
Opo, opo, dalawa pang anak namin. Maraming tao dun sa labas.
Mm.
Sinabihan ako na, kasi yung dahilan, yung tumbler na yun, yung gamit ng bata, nilagyan ko ng timpla na, oh, Milo ba yun o gatas, na mainit.
Mm.
Una, gumaganon. Galit na galit siya. Tapos sabi niya sa akin,
Ano <laughs> nangyari sa tumbler?
gumaganon yung tumbler, nagalit siya, sabi niya, what?
Bakit gumaganon yung...
Kasi mainit, mainit kasi kulong-kulo, no?
Natunaw po.
Ah, natutunaw.
Opo,
Eh,
Oo,
natunaw.
kasalanan mo pala eh.
oh, kaya nga, sabi ko, kaya nga, parang nawala sa isip ko yung sinabi niya sa akin.
Hindi ka nag-iisip. Plastic eh. Oh.
Sobrang sakit talaga sabi niya sa akin. Ano bang nasa isip mo? Ano bang ang laman ng utak mo? Tae. Kaya doon ko siya nabuhatan kasi hindi naman tama yung sinabihan ako. Pinahiya niya ako doon sa mga kumpare ko.
Okay. O, sige. O, sige, bibigay ko sa'yo.
Oh, siya noon.
Gusto ko lang sabihin, ang ganda ni Wenilyn. Wow. At ikaw, gwapo ka. Sa totoo lang, Shari, mag-smile ka nga. Oh, gwapo eh. Pero ewan ko, may tatlo kayong anak. Tapos ang pinag-aawayan natin, yung gumanyan na bote.
Bote.
O yung nakakatatlo ka. Dapat proud ka. Ano?
Tapos sabihin niya, mahina siya. Eh, sunod-sunod po yung anak ko.
Bakit ka nagpipils?
Ma'am, kasama ko na po siya.
Nga.
Ba't po ako hindi magpipils?
Mm.
Dati po, nung umalis ako doon sa probinsya, February 2024, wala pa, opo, ang gamit ko po, implant.
So mabilis kang mabuntis.
Tapos, <clears throat> namatay po yung kapatid ko. Ginamit pa po niya ako kahit nasa kalungkutan ako.
Hindi ka man
Hindi man lang siya nag-respeto.
nagbabang luksa.
Then,
Jeffen, paliwanag ko lang sa'yo ha. Ang paggamit naman kasi ng pills, hindi yan yung ura-urada na agad na pagka ginamit mo, sigurado na kaagad na wala ng mintis. Actually, ang mga doktor, ipapainom nila ito sa babae pero sinasabihan pa rin nila na o hindi ibig sabihin na ngayong nagsimula ka, may bisa na yan. Minsan, o madalas, mga 2-3 buwan bago yung kabuuan ng bisa. Pero ganun pa man, itong mga ganitong mga pagdududa, kung hindi kayo nag-uusap ng mabuti, alam niyo kung sinong kawawa?
Mga bata talaga, ma'am.
Jeffen, respetuhin mo ang pagkababae ng asawa mo.
Ay, nga, ma'am, pero ang nakasakit talaga sa akin, ma'am. Nagloko talaga yan, ma'am.
Iyak ka pa.
Nahuli ko yung cellphone niya, ma'am.
Iyak ka pa.
Kaso lang, binubura niya.
Hawak-hawak ang cellphone.
Binura niya lahat yung mga
Binubura. Nabubuksan mo pa nga yung messenger ko.
conversation niyo sa lalaki mo.
Matagal na yon, inamin ko sa'yo yon.
Huwag mong sabihin, 4 na beses na kita pinatawad pero hindi ka pa rin na tumigil.
Tapos sinasabi mo sa barangay na
Hindi ka tumigil. May syuta daw yan dyan sa site. Sinabihan pa ako na bangag daw ako, ma'am.
wag mo, wag,
O, amin ko, ma'am. Gumamit ako isang beses lang.
Nako, kuya.
sino maniniwala sa'yo?
Oo, isang beses lang. Gumamit talaga ako.
Nako.
Sino maniniwala
Alam
Isang beses lang talaga.
sa'yo?
mo, sir, kung nandito
Sa
Gusto ko nang sabunutan ng sarili ko talaga dito ngayon eh.
si Idol, kung nandito si Idol, kuya, hindi maniniwala na isa lang yun. Sir, ma'am, ano, actually, parehas po kasi kayong sablay.
Tumahimik ka.
Ikaw, sir, nagamit ka ng drugs, nambubugbog ka.
Oo nga eh.
Tapos, sir,
Noong February, sinaktan mo ko.
yung matagal na yun.
ginagamit mo siya kahit ayaw niya, sir. Ngayon, ikaw naman, ma'am, naging license mo yun para maghanap ng ibang lalaki, which is
Namimilit yan.
Oo.
hindi rin po maganda.
Mali rin yun.
Opo. Alam ko naman po na mali yon.
So mali sa mali.
Ayun nga, ma'am.
Pero,
Opo.
Hindi kayang itama ng mali ang mali.
opo.
Ma'am Joji, eh pwede po ba na kung sakasakali mapag-ayos natin muna ito sa barangay?
Pwede.
Oo, Shari, sasamahan po namin at tinan po natin pero ang main po natin na concern talaga sana ay ang mga bata.
Pwede. Yes po.
Nay, ano po ang masasabi ninyo? Anak ninyo si Wenelyn?
Pinaalis namin siya dito noong, kasi ang awal sila, hindi kami makatulog dito, napakaingat.
Oo.
Hiya naman kami, ano, may-ari na dito, ng boarding house.
So, nag-iingay daw kaya pinaalis.
Eh, pumunta ka po talaga.
Nay, huwag po kayong mag-alala. Titingnan po natin kung anong magagawa natin dito sa barangay. Tsaka tututukan naman po ng Wanted sa Radyo. Ang concern po natin, Nay, ay yung mga apo ninyo.
Sir, ganito po. Sasamahan po kayo ng reporter po namin dito sa barangay. Hindi pa po natatapos to dito sa studio. Sasamahan po namin kayo para magkaroon po kayo ng pag-uusap ng kayo pong dalawa at magkaroon po ng agreement kung ano man po yung mapagdesisyonan po ninyo. May sasama pong reporter sa inyo, ma'am, para safe din po kayo na
Opo. Opo.
Oo.
kung nagwo-worry po kayo na masaktan po kayo.
Opo. Opo.